Bilang content creator at personalidad sa social media, hindi madalas makita ang likod ng eksena ng kanilang personal na buhay, ngunit nitong Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, ibinahagi ni Whamos sa kanyang mga taga-subaybay na matagal na pala niyang dulot-dulot ang kondisyon, may hernia siya na lumubha dahil pinanahimik ito ng matagal. Noong ikatatlumpu ng Hunyo taong dalawang libo't dalawampu't lima, opisyal na inoperahan si Whamos para sa hernia. Batay sa post ng Today's Update, ganap na matagumpay ang operasyon. Pagkatapos ng operasyon, nagpasalamat si Whamos sa mga doktor at nurse na tumulong sa kanya. Instagram, na pananatili niyang positibo ang saloobin habang nagpapahinga, handang bumalik sa trabaho at content creation. Kung nakakaramdam ng bukol o nararamdamang pressure sa tiyan, huwag ipagpaliban ang medical check-up. Kadalasan ang hernia ay kinakailangang maopera, mahalagang pumili ng tamang oras at eksperto, iwas sa mabibigat na gawain muna at sumunod sa post-op instructions gaya ng light movements, i-monitor ang sugat, at agad kumonsulta kung may hindi normal na sintomas tulad ng pamumula, pagdurugo, lagnat, sakit sa paghinga, o pananakit ng tiyan. Physical health, ang hernia, kung hindi maayos na naagapan, ay maaaring magdulot ng komplikasyon tulad ng pagkabara ng bituka o pagtitiis sa pananakit, mental well-being, stress sa ospital, gastusin, at pag-alala sa landas ng pagbabalik anyo sa social media presence. Impact sa content, pansamantalang downtime man, pero mahalaga ang pagbabahagi ng health journey, nagbibigay din ito ng inspirasyon sa ibang followers. Ang kwento ni Whamos Cruz sa pagkakaroon ng hernia at matagumpay na operasyon ay paalala na mataas man ang kita ng social media, hindi pa rin ligtas mula sa karaniwang mga sakit ang sinuman. Ang pagbabagong ito ay pagkakataon para mas magpakatalino sa kalusugan, i-volume up ang awareness, at bigyan importansya ang physical at mental health.